Hello mga kabatang helmet, ito super breaking news po dahil nahuli na nga daw po si Alice Guo sa Indonesia. Ito, panoorin nyo.
I am fully expecting magsasalita na siya ng kumpleto at makatotohanan. Kasi patunay itong pag-aresto sa kanya na hindi siya makakatakas talaga. Ah, tumakas man siya nung una, nahuli pa rin siya at ibabalik dito. Kumbaga, she has nowhere else to go. At yung mga tumulong sa kanyang makatakas, hindi namin sila ah, tatantanan.
Ma'am, ma'am, paano kung igit niya yung
I can, I can.